Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayong June 19, 2025. Sa lahat ng mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada ngayong June 19. Ayan, dito po tayo sa June, yan ay 6 pa rin tayo. At 19 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ganun pa rin po. Ayan, simplify muna natin sila. 0 plus 6 is 6. 1 plus 9 is 10. At 2 plus 5 is 7. At ganyan din po sa bandang gitna. 6 plus 10 is 16. At 10 plus 7 is 17. Sa bandang baba din po, 16 plus 17 is 33. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. 6 plus 10 plus 7 is 23. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 23. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin yung matayaan. 33-23 or 23-33. Ayan mga idol. At yan, 2 digits din po sila. Kaya simplify din natin yan bago natin isumada. Unahin natin ng 23. 2 plus 3 is 5. At dito sa 33, 3 plus 3 is 6. Ayan, 5 at 6 ang ating isusumada. Unahin natin isumada ang 5. Kukunin muna natin yung 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. Pwede rin dyan yung 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. At 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5. At dito naman sa 6, yan, kukunin muna natin itong 33. Sumada 33, 3 plus 3 is 6. Pwede rin ng 15, sumada 15, 1 plus 5 is 6. At 30 or 24. Ayan mga idol, 24. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong June 19. Ayan, meron tayong 5, 23, 14, 32, 6, 33, 15, at 24. Ayan, rumble pa rin po natin. Pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan, sa ating sample naman, kinuha natin dito yung 5, 5 and 24, 5, 24, 33, at 14.
33, 14, at 23 and 6. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin para po ngayong June 19. Meron tayong 5-24, 33-14, at 23-6. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan nyo po yung mga yan, pwedeng pwede rin po natin mataya ito. O di naman kayo, makakuha pa tayo ng may mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 19, 2025. Maraming maraming salamat po.